O, mga kanegosyante dyan, eto lang ano. Alam mo ba yung unwritten rule natin? Especially kung ma- maliit, kapwa maliit kang uh, startup or negosyante na nagsisimula pa lang. Alam mo kung ano yan? Wag na wag mong babaratin ang kapwa mo negosyante. Halimbawa, uh, nagbebenta yung isang uh, kanegosyo mo sa iyo. Tapos ikaw, bibili ka sa kanya on the premise na bibigyan ka niya ng discount. Wag naman, Brad. May overhead expenses din yan. Ikaw ayaw mo nga gawin sa iyo eh. Kasi magbabayad ka rin ng tax, magbabayad ka ng tao, magbabayad ka ng pwesto. Tapos, ikaw gagawin mo sa kanya. Eh, ganun din naman ang kalagayan niya, di ba? So, Brad, wag naman. Okay? Malinaw ha. Respeto ang tawag doon sa kapwa negosyante. So, wag na wag mong gagawin.